Hi guys! Good morning! So, andito tayo sa kusina at sigurado na mapapawaw kayo sa ating gagawin today. Dahil meron tayong saging saba from Philippines. Hindi from Philippines guys. From ano lang dito sa Taiwan. Tanim nila to. So, abangan nyo rin, meron akong tanim na saba. Abangan natin yon guys. So, ito ang gagawin namin ni YPI. Ilalaga ko para magbabaon siya, di ba? At namiss namin kumain ng saging na saba. Shout out sa Pilipinas. Saging, saging!
Banana Q.
Binili ni YP ito guys. Binili natin sa fruit stand.
Gusto ko banana Q.
Ang gusto daw ni YP ay banana Q. Eh, hindi ako marunong mag banana Q. So, nilaga na lang natin.
<laughs> Nilaga Q.
Nilaga Q na lang to guys. Diba? Kung may banana Q, may laga Q. Ayan oh. So, tamang-tama yung hinog niya.
Oh my God, ang lamig pa ba?
Oh. So, ano, i-reveal na ba natin yung aking tanim na ganito?
Go.
So, i-reveal daw natin guys. Wait lang ha. Oh, so, yan.
Ilan?
2, 4, 6, 7. Apat kay YP, tatlo sa akin.
Wow.
Rin natin para mas malinis yung kanyang sabaw. Ayan na oh. Tamang sakto. Tamang-tama yung ano niya. Tamang-tama yung kanyang hinog. Ha?
菜
Yeah.
是什么？
香蕉。
香蕉啊？要说什么？苹果派吗？香蕉派，
没有，没有泡水而已。
香蕉派。我操！
屏东才有吧？
东哦，
屏东。
So, ayan.
对了，有台北哦，对了。
Bali, nilagyan na natin ng dalawang takal na tubig doon sa rice cooker para mas tipid tayo sa gasol. So, ayan, ganyan na natin. Then, so yun na guys, update tayo sa ating saging. Ito, naahon na natin dahil luto na. At, ayan, tuwang-tuwa si YP kasi
Excited, may baon.
may baon na siya pag-uwi. Kasi, uwi siya mamaya guys.
May babaon si Papa. Merienda ko sa work.
Oh. Oh, kasi ito, kahit di ka na kasi kumain ng kanin. Kasi maano na yung kanyang ano. Ayan oh, di ba? Guys, uy, grabe mainit. So mamaya subukan natin pag hindi mainit. Ayan guys, oh, di ba sarap?
Sa probinsya, ganyan ginagawa namin. Pag may saba na medyo ano, yung pahinog na, mas masarap pa. Tapos yung hindi naman ano, yung linupak, nakakamiss yun. Masarap din yan guys, linupak. So yan guys, dami nating kalat. Mga jacket na kasabit-sabit. So maya-maya update ko kayo guys, tikman natin. Thumbnail. So yun guys, at tikman na natin yung ating saba. Ito yung nilaga Q. Minsan Sarap.
Ay, pala pa.
Kahit ilupak mo, tumatamis na. Grabe. Tamang-tama yung hinog niya, yung pagkalaga niya guys.
Hindi na masarap yung hinog na hinog eh. Kaya yung may kulay green pang konti.
Sakto lang to. Tamang-tama talaga yung perfect na merienda to pag ano.
Wow. May baon ako mamayang alas 12 ng gabi.
So shout out sa mga kumakain ng saging. Ito yung buhay mahirap. Ito yung kinakain namin nung kami walang bigas. So shout out sa lahat guys. Stay humble. Peace out.